Hello guys, magandang magandang umaga po. Ah, ito po, ako po ay magme-medyas muna bago ako pumunta sa trabaho. Gusto ko yung kayo nakasapatos eh, pag naggugupit. Ito po, to, paalis na po ako. Dadalhin ko na po yung aking mga gamit. Ganito po ang aking buhay araw-araw. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Yan, dinala ko po na yung aking binalot. Kasi sa tanghali ako'y doon na sa shop kumakain, kaya ako may dalang binalot. Yan o, dinala ko na yung pinto at ako'y lalabas na. Ako po ay mag-gugupit. Palabas na po ako niyan. Yan po ang uh, bahay namin yan o. Yan nilalakaran ko yan. Yan po. Palabas na po ako niyan, papunta na po ako doon sa shop. Yan, sa iskinita po. May iskinita po akong dinaanan. Ang liit nga nung iskinita namin eh. Kakalating metro. Yan, liliban na po ako ng kalsada. Ano lang, walking distance lang po yung aking gupitan. Yan na po, lumiban na po ako. Ako po ay pupunta muna doon sa aking suking tindahan. Yan, nandito na po ako sa aking suking tindahan. Ako muna ay bumili po dyan ng Yakult at ako muna ay iinom ng Yakult para sa aking tiyan. Para kondisyon po yung aking tiyan. Yan po, pagkatapos kong uh, bumili, pupunta na ako sa may shop sa gupitan. Ayan na po, dito na. Andito na ako. Ayan na po, bubuksan ko na po <laughs> yung shop. Mayroon pong customer po dyan nag-aabang eh. Sabi ko saglit lang, wait lang. At ako lang eh bagong bukas. Ayan, nandiyan na po ako sa loob. Ayan na po. Ayan po ang gupitan ko. Ah, pinaikutan ko muna. Nag-video muna yung aking loob ng shop. Binidyohan ko muna. Yan. Pinaikutan ko muna. May customer ako dyan, ano eh, gugupitan yun, nakaupo. Oh. Nagse-cellphone po yung customer ko. Sabi ko sa customer ko, saglit lang ha. At akin muna paikutan, bibidyo ko muna itong aking ano, shop. <laughs> Bago tayo mag-umpisa. Ayun, ang customer ko eh, nagse-cellphone eh. Busy-busy pa naman siya sa pagse-cellphone. Kaya binidyo ko muna itong aking shop. Yan oh. Pa-selfie din muna eh. Ayan oh, ginu- ayun yung ginupitan ko. Pinaikutan ko muna yung aking customer, yung naghihintay kanina. Hanggang dito lang po. Maraming maraming po salamat po. Thank you po.